Hello mga idol, pasensya na kung hindi ako maka-upload araw-araw, busy lang po kasi talaga ang inyong lingkod. Isinisingit ko lamang po kasi ang pag-e-edit pag may konting time, pero promise babawi po ako at mahaba pa po ang istor ni Xiao Che. Salamat sa pangunawa mga lods, ang pagpapatuloy. At lumipat ang eksena sa isang libingan kung saan makikita ang isang matanda na nakatayo ng tuwid at ito ay ang lolo ng ating bida. Kinakausap nito ang puntod at ikinikwento ang mga naging kaganapan sa kanilang clan. Sinabi nito sa mahinahong boses na, Lenger, may malaking kaganapan ang magaganap ngayon sa clan. At ang Xiao Sect ay official na nagpadala ng tauhan sa kanilang clan. At itinuon nito ang kanyang paningin sa puntod at sinabig, sa wakas daw ang kanilang Xiao clan ay magkakaroon na ng pagkakataon upang maitaas ang sarili nito. Kaya lang ay hindi mo man lang ito masasaksihan. Dagdag pa nito na maging si Xiao Che ay kasal na din. Sinabi pa nito na, kahit si Xiao Che daw ay hindi nito tunay na anak ay inalay pa rin nito ang kanyang sarili. Gaya ng isang tunay na anak. Kaya gagawin ko ang aking lahat na makakaya upang protektahan siya. At pagkasabi niya noon ay nakarinig ito ng pag-crack ng kung ano. Nanangangahulugan na may tao sa paligid. Naalarma ito at lumingon na may pandidilat ng mata. Sabay tinanong kung sino ang nariyan. Ito pala ay si Yulong na agad na yumuko at nagbigay ng pagbati. Yumuko ito at nagpakilala na siya si Yulong na bumabati sa Fifth Elder. Humingi ito ng payumanhin at sinabi na hindi niya inaakala na narito ang Fifth Elder. At sinabing patawad kung naistorbo siya nito. At nang iniangat niya ang kanyang ulo ay nagtaka siya. Nanlaki na lang ang kanyang mata at napatanong kung saan na ba ito nagpunta. At limglo pa siyang nagulantang nang maramdaman niya na ito'y nasa likod na niya. Isang matalim na boses ang nagtanong kay Yulong kung narinig daw ba nito ang mga sinabi nito kanina. Lumingon ito at natatarantang sinabi na kakadating niya lamang at kinakabahan na nagtanong ito sa elder kung meron daw ba itong sinabi. Napasabi si Yulong sa kanyang isip na sobrang lakas ng killing intent ng matanda na ito. At makikita ang sobrang lakas na aura ang lumalabas sa elder na nagtatanong kung ano naman daw ang ginagawa ng hangal na ito dito. Habang si Yulong ay natatarantang iniisip kung ano ang isasagot dito, pinilit nitong ipakalma ang sarili at yumuko.
Nagsalita ito at sinabing, ang mensahero ay dadating bukas kaya ako na si Yulong ay nagpunta dito upang ipaabot ang impormasyon sa dakilang elder. Seryosong nagsalita naman ang elder ng, oh, ganun ba, bukas na dadating ang ipinadala ng Xiao Sect. At malamang ay isa ka sa nagnanais na mapili. Tumalikod ang elder at sinabing, kung ganon, isa ka rin sa maaring maging pag-asa. Pag-asa na may taas ang Xiao Clan. At habang nakalayo na si Yulong ay nakayuko nito na sinabing labis po ang inyong papuri sa akin mahal na elder. At susubukan at gagawin ko lamang po ang aking makakaya. At nang makaalis na ang elder ay nakahinga na ng maluwag si Yulong. Sa isip niya na ang matandang hukloban na ito ay hindi madaling lokohin. Halos muntik na akong mamatay. Pero di bale, sulit na naalaman ko na si Xiao Che ay hindi tunay na anak ni Xiao Ye. Ngumiti ito sinabi na tila ang mga bagay ay magiging interesante. Sa labas naman ng clan ay abala ang lahat. Ang iba ay naglilinis. At iba ay naglalatag ng carpet at ginagawa nila ang kanilang makakaya habang ang First Elder ay sinisigawan ng mga disciple na magmadali. Naihanda ang lahat ng mga kinakailangan. Linisin ang lahat ng madumi at nagbanta pa ito na kung ang mensahero ng Xiao Sect ay hindi masiyahan ay lahat daw sila ay mamamatay. Naikinalingon naman ng mga disciple sa direksyon nito. Bigla naman na may umagaw ng pansin nito. Lumingon ito at nakita ang mga katulong kaya isinigaw din nito na. Inutusan ang mga katulong na babae. Ilagay sa unahan ang mga may magandang itsura at ang mga pangit ay itago at wag munang palabasin. Dahil nakita sila ng kanilang bisita at madismaya ang mga iyon ay sinisigurado niya raw na ibebenta niya ang mga ito sa mga bahay aliwan. Na ikinawindang ng nasa unahan. At ikinatakip ng bibig ng isa habang ang nasa likuran ay wala man lamang kariye-reaksyon. At lumipat ang istorya sa ating bida. Nakahiga ito at natutulog, ngunit bakas sa mukha ang inis dahil sa ingay na naririnig. Na pinagmamadali siya na gumising. At panay ang katok ng malakas sa kanyang pinto. At napabalikwas ito ng bangon. Na naiinis na nagtanong kung sino ba ang istorbo na iyan at ang aga-aga pa. Hindi daw ba nito siya papatulugin? Ngunit nagtaka naman siya at itiningin ang paningin sa paligid dahil malambot at anlamig sa kinaroroonan niya. At kanyang kamay ay may nahawakan siyang malambot. At paglingon niya sa kanyang gilid ay nakita niya nakapatong pala ang kanyang kamay sa malamig na kokomilon ni Qing Yu. Kaya, pagdilat ng mata ni Qing Yu ay hinawakan nito ang kamay ni Xiao Che pagkatapos ay Ayun na nga, nagmistulang fireworks ang paligid dahil nakatikim ang ating bida ng mahiwagang sampal. Sinubukan ni Xiao Che na magreklamo dahil kasal na naman daw sila kaya hindi nito kailangan na manakit sakaling mahawakan siya nito. Sinabihan naman siya ni Qing Yu na magtigil siya dahil hinayaan lamang daw siya nito na matulog sa kama dahil halos kalahating patay na ito kanina. Pero hindi yun nangangahulugan na binigyan na siya nito ng permiso upang siya ay hawakan. Kaya muli siyang binalaan ni Qing Yu na kung sakaling ulitin daw ito ng ating bida ay mangyayari din dito kung ano ang ginawa nito kay Yulong. Sinabi ni Xiao Che na wag naman daw ganun. Dahil magkaiba naman daw sila ni Yulong dahil si Yulong umano ay nagtangka ng hindi maganda sa asawa ng iba. Samantalang ang nagawa lamang daw niya ay aksidenteng mahawakan ang aking asawa. At tingnan mo ang ginawa mo, paano ako lalabas ng ganito ang aking itsura. Dahil makikita na may malaking bukol sa pisngi ang ating bida dulot ng sampal ni Qing Yu. Samantalang nagsasalita pa si Xiao Che ay hinawakan ni Qing Yu ang pisngi ni Xiao Che ng kanyang isang daliri na nilagyan niya ng enerhiya. Na ikinapikit ng isang mata ng ating bida. Nilagyan pala ni Qing Yu ng yelo ang pisngi ni Xiao Che at sinabi dito na makakatulong daw iyon para maalis ang pamamaga, at dahil doon ay may panunuya na nagsalita ang ating bida habang pinagpapawisan at sinabing so ang lagay ay dapat pakitang pasalamatan. Ngunit sinagot lang siya ni Qing Yu nang walang anuman, kaya ganito na lamang ang ekspresyon ng ating bida. Muling nagsalita si Qing Yu at sinabing, ang mensahero na ipinadala ng Xiao Sect ay dadating ngayong araw. Dagdag pa ni Qing Yu na hindi umano diya makakadalo sa welcoming party. Tumugon naman dito si Xiao Che at nagtanong kung bakit hindi ito pupunta. Ayaw daw ba nito na makita ang kahanga-hangang mensahero? Ngunit mabilis naman siyang sinagot nito na hindi. Naay lang na ipinaliwanag ni Xiao Che na ang clan head daw ay halos nagkakandara pa para lang makita ang mensahero ng Xiao clan. Tapos ikaw ayaw mo, kahit pa daw na si Qing Yu ay disciple ng Icy Cloud Palace. Sinabi naman ni Qing Yu na ipinagbigay alam sa kanya ng kanyang master na ang mensahero ng Xiao Clan ay si Xiao Kuang Yun. Dagdag pa ni Qing Yu na ang taong iyon ay mataas ang cultivation ngunit mayabang ito kung umasta. Ito ay dahil sa malakas nitong background, kaya dapat itong mag-ingat sa taong iyon. Kaya sumang-ayon dito si Xiao Che at sinabing tatandaan niya iyon. Nakangiti naman na nagsalita sa isip itong si Xiao Che na sinasabing, Ang kanyang baby Qingyu ay nag-aalala sa kanya. Sa kabilang banda naman ay makikita ang mga disciple na maayos na nakapwesto sa isang formation upang salubungin ang mga bisita sa kanilang clan. Samantalang makikita ang isang disciple na nagrereklamo sa kapwa nito disciple habang pawis na pawis. Sinabi nito naghihintay siya ng halos 5 oras pero hanggang ngayon wala pa ring dumadating. Pagalit naman na sumang-ayon dito ang kanyang katabi. At tingin daw ba ng mga iyon ay sila'y mga Diyos? Sinaway naman sila ng nasa huli dahil ayon dito ang mga iyon ay galing sa Xiao Sect. Kung kaya ang mga iyon ay may thought-uring na rin na parang mga Diyos. Naputol naman ang kanilang usapan ng biglang isang disciple ang nagmamadaling tumakbo papalapit sa elder at ibinalita na ang mensahero na hinihintay nila sa wakas ay dumating na. At dahil doon ay sumigaw ng malakas ang elder at inutusan ang mga disciple na magmadali upang i-welcome ang mga bisita. Sa kabilang banda naman ay makikita ang isang napakagarang karwahe at mapapansin na hindi ito basta-basta dahil sa mga mababangis na tindig ng mga kabayo na humuhila sa kanila. At sa loob nito makikita ang isang maskuladong lalaki na may katabing babae sa magkabila nito. Habang makikita rin ang mga escort nito na seryosong nakasunod. At nang makita ito ng mga disciple ng Xiao Clan ay nagbago ang mga ekspresyon nito. At mga nagsitulo ang mga laway nito. At mga napapakamento, na sinabi ng isa na siya ay nagseselos. At ang isa ay napawaw. At gusto na raw nito na maging mensahero ng Xiao Sect kung saan pinagsisilbihan siya ng magagandang babae sa buong oras. Lalong-lalo na ang isa na nangangarap pa na sana daw ay maging kagaya siya ng lalaking iyon balang araw. Subalit ang elder naman ay masayang tinawag ang pangalan ng mensahero at binanggit ang pangalan na Xiao Yuhai. At malugod itong sinalubong ng pagbati. Hanggang dito na lang muna mga idol, pero kung gusto mo na masubaybayan ang kwento ay i-open mo lang ang notification bell mo pagkatapos mo na mag-subscribe. Kita-kits sa susunod mga lods, bye!